Hindi natutuwa si Aling Susan sa nangyari nga kay Betsy sapagkat binalaan na nga niya ito ng maraming beses. Kaya naman pinagalitan niya ng husto ang kanyang anak. Ayaw niya niyang bumalik sa dati niyang buhay. Nasanay na kasi siya sa marangyang buhay. Hindi na niya kakayanin ang tumira sa mabaho at bulok na bahay. Nasanay na umano siya na laging may laman ng kanyang ref at may tissue sa loob ng C R sa malambot na kama. Kaya naman kahit anong mangyari, dapat ay kumilos at gumalaw na nga itong si Betsy sapagkat walang patutunguhan nga ang pag-ibig niya dito kay Gerald. Dadalhin lamang siya sa impyerno at babalik lamang siya sa kahirapan. Kaya sinabi at binulong ng kanyang ina na kailangan piliin pa rin niya ang pera at kung kinakailangang magmakaawa siya kay Robert ay gawin niya. Samantala, ito namang si Jenna ay halos binagsakan ng langit at lupa. Matapos nga kasi ang mga nangyari ay agad niyang kinausap itong si Gerald. Ano ba ang nangyari sa kanya? Bakit hindi man lang niya pinigilan ang tukso at nag-, naging mahina siya? Ang mahina umano ay dapat nagpapalakas. Ano ba umano ang meron kay Betsy? Agad niyang napatanong at kinumpara ang kanyang sarili. Dahil ba sa mas magaling gumiling itong si Betsy at mas masarap siyang pagdating sa kama? Napaiyak na lamang itong si Gerald at parang nga tumigil na nga ang, ang pagtatanong nga nitong si Jenna ay napilitan na nga lang siyang sumagot ng oo kahit hindi niya gusto. Kaya dahil doon lalong nanggagalaiti sa galit itong si Jenna. Hindi na niya mapapatawad ang kanyang asawa at binalaan niya ito na gagawin niyang impyerno ang kanilang mga buhay. Samantala, naging impaktado nga ang lahat. Maging ang kapatid nga nitong si Gerald ay kinakahiya nga ang kanyang kuya na si Gerald ay sinabi nito na hindi siya kagaya nito na tinatalo maging ang kanyang biyenan. Wala umano siyang kahihiyan at isa siyang malaking problema. At ngayon, naggumawa pa siya ng eskandalo na maging ang kanyang kapatid at ang kanyang ina ay damay dahil sa kanyang mga nakakahiyang mga gawain.
Dahil.
Sa labis na pagkalungkot nga nitong si Gerald ay bumalik nga siya sa dati niyang gawi dahil hindi siya agad napatawad nga nitong si Jenna. Lagi na siyang nasa inuman at naglalasing. Tila baga tuluyan na niyang tinatapon ang kanyang buhay instead na gumawa ng paraan kung papaano nga mabalik ang kanilang nasirang marriage. Ngunit si Gerald ay tila patapon na ang kanyang buhay at ayaw na nitong umayos pang muli. As usual, walang ibang aakay kundi ito nga ang kanyang ina. Kahit nagkamali ang anak, ay hindi ito pababayaan ng isang ina at handa itong gagawin ng lahat man balik lang sa dati ang kanyang anak kung saan namomroblema ngayon.